Ano pare, umakyat ng?
Ligaw, ang babae, ang lalaki yun ang ligaw.
Ah.
Ngayon, yung lalaki, magandang gabay, di kausap na yung babae.
Pare mo na.
Ngayon yung lalaki, napautot.
Naputot eh.
Naputot yung lalaki, napagayaan.
Ganda nga, di.
Ay yung babae, ay gusto ay napatawa, pagtawa, sabog ang sipon. <laughs> Ano, ano ka napahiya daw?
Ano na lang pa sa dalawa?
Ano kaya doon?
Yung manliligaw, yung manliligaw, yung nililigawan.
Iya, ano kaya napahiya?
Ano kaya pare? Ano kaya ba? Ano kaya yun doon?
Hindi ko rin alam.
Ay, yung pagkata, yung pagtawa ng babae, ay sukalpok na cellphone, ang sipon.
Para,
Ay, sino kaya napahiya daw?
Pinigil ang tawa yung gano'n ah.
para, para mas ko na mapaotot. Kasi sa sipon lawit dalawa.
Tayo gano'n ko man eh.
Hindi, ano kaya? Sa tingin ninyo, sino napahiya daw?
Parang, para mas gusto ko yung mapaotot. Yung